Ang laki na talaga ng pinagbago ng panahon ngayon. Noon, lalabas ka ng bahay para maglaro. Pero ngayon, laruin mo muna bago lumabas.
Nay, Nay, bakit may ahas si tatay? Saka nakita ko, inupuan mo yung ahas ni tatay kagabi.
Uy! Yung mga nga mong bata ka.
Oo anak, talagang may ahas yung tatay mo.
Isa pa rin to.
At saka kaya ko inupuan para mamatay yung ahas.
Ay, ganun pala yun, Nay. Pero alam mo, Nay, mas matapang sa'yo si Ninang.
Bakit mo naman nasabi mas matapang si Ninang mo, anak?
Wow naman!
Kasi, Nay, nakita ko, kinakain ni Ninang yung ahas ni tatay.
Nakuha mo na ako. Pakakasalan mo ko ha.
Aba, bakit kita pakakasalan? Wala naman tayong kasunduan ah. Bago natin gawin yan.
Binigay ko sa'yo ng buong buo pagkatao ko. Kaya harapin mo mga magulang ko.
Oo, haharapin ko mga magulang mo. Pero sasabihin ko sa kanila, hindi buo ang binigay mo.
Paano mo nasabi hindi buo?
Aba, mabuti na lang at sinilip ko. Paano magiging buo yun? May biyak eh.
Ilan ba talaga ang mga babae mo? Biro mo, 7 sila nagchat sa'yo?
Wow naman!
Ka-business partner ko lang ang mga yan.
Business partner ba yung tungkol sa inyong dalawa ang pinag-uusapan nyo? Imagine ha, 7 sila.
Bakit ka pa nagtatanong sa akin kung ilan? Eh bilang na bilang mo na eh. Buti ka pa, alam mo.
Bakit? Mali ba ako?
Hindi ko nga alam na 7 ang babae ko. Samantalang ikaw, alam na alam mo. Ang alam ko, 6 lang.
Huwag ka nang magsinungaling. 7 ang babae mo.
Mali-mali naman ang info mo eh. Liligawan ko pa lang yung pampito. Hindi pa ako sinasagot.
Pangilan ako sa mga babae mo? Siguro pang last ako.
Ang galing mo rin, ano? Bakit alam na alam mo na pang last ka?
Pareho lang kayo ng best friend mo, babaero.
Paano mo nasabi na babaero ang best friend ko?
Paano hindi ko alam? Eh ako din ang last na babae niya.
Putang ina.
Galing ah.